Sakit. Ay! Ay, tama na. Ah! Ay, tama na.
Sige, wag mo hilain ang kamay ko.
Sakit, sakit, sakit. Uy, Ginoo ko.
Gipasaylo na ka sa Ginoo, madam.
Ay!
Dako-dako dam oh.
Ah, kasakit kit. Uy, Ginoo ko.
Oy, taga Polomolok na. Nagsabaw din.
Ginoo ko, sakit kaayo.
Kalugit, kamusta kayong lahat? May customer tayo, mga kalugit, from Polomolok. Oh, di ba? Taga Polomolok si Madam. Polomolok Jinsan, hindi. Ano na siya? South Cotabato? Ay, as in. So sakit daw ni siya, mga kalugit. As in, dams.
Uy, Ginoo ko.
Wala pa gani, nagampo na si Madam. So, cut natin din naman.
Tawagan ko sa mga dam eh.
Syagit lang kung masakit. Oh.
Agay, kasakit gid.
Ha?
Uy, Ginoo ko. Kasakit.
Gipasaylo na ka, madam, sa Ginoo.
Ay, agay, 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 agay.
Ayun na, dam. Ayo hila, dam, basi maano siya, dam, ha. Wag mo lang hilain kay para maano. Amo nang sakit. Oh.
Wow.
Kusugay mo busis kung
Ay!
Sige, sige, sige.
Oh, gani. Para magawa siya, lakasan mo busis mo.
Oh, kasakit. Ay! Ay, tama na. Ah! Ay, tama na.
Sige, wag mo hilain ang kamay ko.
Sakit, sakit, sakit. Uy, Ginoo ko.
Gipasaylo na ka sa Ginoo, madam.
Ay!
Dako-dako dam oh.
Ah, kasakit kit. Uy, Ginoo ko.
Oy, taga Polomolok na. Nagsabaw din.
Ginoo ko, sakit kaayo. Ay,
Sikat.
Kasakit gid.
Mm.
Ay, Ginoo ko, sakit, sakit.
Talawitot ka, madam.
Ay, kay ah. Uy,
Non, dako kayo. Dry skin. Kay kung putlo nato ni magbanog imong kuko. Relax lang.
Hindi, anay. Huwag, dali lang. Sakit.
Dandahan.
Ay! Uy, sakit gid.
Do ginaitot si ay ginaitot.
Ah!
Oh!
Sakit.
Sakit yun na kay ang dry skin manggod.
Ay, Ginoo ko. Ay, tama na.
Kailangan ko.
Hindi na ako magliwat. Uy, bahala na.
Di ka na magliwat kay gi ano mo timo kuko mo haw.
Naanang ulo dam. Dali lang. Sige, iri pa dam.
Uy, hinay gani ni oh.
Ay, kasakit gid.
Ang imong bata dam lalaki dam.
Lalaki, masakit din ako sa lalaki dam.
Ay, Ginoo ko.
Sige lang. At least, magawas ang ulo ni baby.
Madam, kailangan naton isasaryan imong tiyan.
Ay, bahala na ako <laughs> para hindi sakit.
Iutong, iutong.
Ay, Ginoo ko, gid, kasakit gid.
Ay, itot.
Ay, itot.
<laughs> Madam, ayo ila. Makibot man Makibot man ako sa imo nga ano.
Ko sa imo. Ay, kabastos. Malapnan man ko sa imo. Ay, kay Ginoo ko man, sakit gid kaayo. Uy.
Taraw daw gabalik ang ulo ka bata.
Ay, agay, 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 agay. Oh. Ay, hindi, hindi lagi. Ay, grabe, uy. Ay.
Aray. Ay.
Syagit pa hindi magsakit. Dako-dako oh. Anong tama na?
Oh, anay na. Tapos.
Ginahinay-hinay na gani ni ha. Kabala. Namit ang itot. Ay, itot.
Ay, kalain gid. Sakit. Sakit gid kaayo. Uy, Ginoo
Pero mawala na siya daw.
Namit ba't yagon? Relax lang, madam. Naraong.
Aray, aray, aray. Ay, ay, kasakit gid. Ay. Ay, ay, Ginoo ko. Kasakit, uy. Ay, ay. Ay, bwisit, ay. Kinahanglan sina ano na taga ano mapalimpyo. So,
Every 2 weeks, ikaw magpahinlo.
Oh, sige. Ay,
Tabalay mong kuko do kuko ka.
Yung lalapit na lang ang ulo daw. Nagawas na dahil.
Ay, nagawas.
Nagawas na iyang bata.
Nagawas.
Okay, isasarya nato imong bata, madam, kay do delikado gina siya.
Shout out pala sa tanan-tanan.
Tama na, nakaginawa na gid siya.
Naginawa na gid ako sa day ang bangag sa iyang tiil.
Ay, wala na. Wala na gid.
Tahion nato ng imong bangag, madam, sa kuko.
Ay, grabe. Oh.
Cesarean si madam sa iyang.
Every 2 weeks na siya palimpyuhan.
Yes po, ayan.
Sige, wala na.
Wala na sakit, sakit pa gamay.
Gamay na lang.
Diri no. Dry skin na siya, dry skin na.
Hindi na, sa sunod na lang. Tama na. Ay, Ginoo ko. Ay, nakuha na gid na iyang hubag.
Diri oh.
Ay, grabe gid, uy. Na, kasakit gid siya.
Balik din siya sa sulod.
Ay, kung wala si Sherwin, wala gid na nakuha ang sakit.
Unsa, madam?
Kung wala si Sherwin, wala na nakuha ang sakit.
Kung wala si Sherwin? Correct.
Ay, Ginoo ko, salamat gid. Yara si Sherwin.
Gibarang imong kuko.
Ibarang gid siya.
Ay, Ginoo ko.
So kamo ni tayo gininyo nga mamantay kamo sa inyong isigkatawo nga ay naibarangon gid kamo.
Amo gid budlay.
Sa tiil ay ambot na na.
Ay, salamat.
Mahubag ang tiil kalaki. Kung wala kamo mahimo, sa pili ba niyo may mata tanaw lang kamo.
<laughs>
Ayan, di na sakit.
Hindi na.
Okay. Hindi rin na po, no?
Mm. Pero arang-arang na dira hindi kaayo na sakit.
Bahala na.
Agay!
Ano kaya to na?
Diyos ko, kasakit sa imong kuko, madam. Natamaan ang bila. Ay, bila.
Ang <laughs> buang ginang bilat ay.
Gani, panit ko lang na daw.
So mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang mga kalugit sa Garda House, no?
Isuwan gali na diri abi ko
Yes, madam.
Face one.
No, dito naman ta mga kalugit. Relax lang.
Mm. Okay lang na dira kaya ko na.
Ay, ay, kay mag-thread oh.
Itong sa piyak lang kay grabe gid to.
Sino magpa-thread?
Ay, salamat. Uy.
Ipa-thread ako daw.
Ay.
Hmm.
Kaluoy man sang kuko ko.
Ha?
Kaluoy man sang kuko ko.
Imong mga anak da, masa.
Isa ka bilog akong anak ato sa Saudi.
Ah.
Do.
Mhm.
Tapos nag-abroad ka pa. Ay, nag-obra ka pa.
Wala, alin po ko sa gawas.
Ay, balay lang na siya.
Ay, bago lang kaabot?
Gawas balay.
Atong ano lang, atong April nga ano, niagi.
Saan naman ka mabalik da?
Mabalik tani ko galing kay inang hinablos ko abi dira o may ano pa ko sa iya nga kuhaon.
Pagkapuhon namon ano yung buhok pag gawas ha, balik ka diri.
Oo. Mm.
Kung tira sa buhok mo ha.
Hindi mabalik ko. Oo.
Bantay ka lang. Tandaan mo itsura niya.
Ang tandai ah.
Ito.
Aray. Ay. Grabe gid ang akong kuko ba.
Do. Hindi na pag-intrahe ka lugit-lugit ka mo na. Isod ba na mag-intra lugit-lugit ka?
Aray, sakit. Ay,
Ayan na.
Ah, oh,
nagdugo siya. Ay,
Okay lang na.
normal na siya tulo.
tama na. Ayan na na na. Ay, Ginoo ko. Nagdugo.
Yeah.
Hindi na magkuto.
Aray.
Dako-dako, oh.
Ay, kasakit. Ay, Ginoo ko.
Shout out sa mga viewers.
Ay. Ay.
Mga gwapa gwapo.
Madam.
Ay, Ginoo ko. Ay, okay, okay. Okay, okay. Ay.
Ayan na.
Ay, sakit. Ah! Aray! Ay, tama na.
Ah! Oh!
Mm.
Ay, Ginoo.
Wala ginagawa sa itang ulo dahil.
Nga ta, pero talagsa ka lang gapahinlo, aw?
Ay, Ah, diri lang abi ko nagdugay kinawisip ni mawili ko sa obra ba.
Ay, balay mo ka grabe mo.
Ay, Ginoo ko, sakit kaayo. Ay. Ay.
Pila edad mo anak mo?
Isang bata ko, 29.
Dako oh.
Ay, kasakit gid uy. Hindi man na siya dira sila nga sakit gid kaayo pero
Pero di ang naputol man gud ang kuko sa sulod.
Ah, naputol.
Tangkal ang dry skin.
Ay, Ginoo ko, kasakit. Ay, bahala na gid ko padugayon eh.
Ayan.
O dan, di ka gid magpadugay, dugay kay magbaga mo na siya masakit naman.
Ginoo ko. Ina man ang problema ko ng duha ka ko. Pero sa mga tudlo nga iban wala man.
Ano dahil pag nilkata, mas bigas dahil. Buntis ang nilkata.
Ay, Ginoo ko gid.
Grabe kay ang kuko ni madam.
Grabe akong kuko.
Cutter.
Bala magdugo basta importante matanggal yun ang kuko niya oh.
Makuha ang sakit ba?
Ako mga kalugit, wala ko pakialam mga kalugit, magdugo basta importante makuha jud nako akong gusto mga kalugit no.
Ano
Para gud sa doktor, may anesthesia lang sila pero
Kuya, huwag niyo pakialam niyo mga konyo. Oh, hindi niyo bala paglugit-lugit.
Okay lang eh, para sa 2 weeks naman balik ko di. Ay, bahala na. Ay, kasakit gid. Hindi ko na lang.
Tandaan kay tsura ni madam.
<laughs> Imo gid ko gi-video ba?
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit no.
Pabutos.
Ayan, okay na dam, di na sakit.
Nakaginhawa na gid. Oh, salamat gid.
Nakaginawa na. So ayan mga kalugit, oh.
Ginhawa na.
Ginawa na.
Ay, salamat sa Sherwin Salon.
O di ba? O di ba nalugitan jud ang Erlat bo ni madam, o di ba?
Na virginan gid, nagdugo.
Ah!
Ay!
<laughs> Dugo-dugo gid siya
I-shoutout mo anak mo sa Dubai ay sa dinto.
Oh, shout out daw.
Shout out sa anak ko dira sa Saudi Arabia.
O Saudi Arabia, shout out.
<laughs> Ingat ka lagi.
O ingat do ay lagi daw. Thank you so much.
Love you.
Love you anak. I love you anak. Thank you.